Ayan po mga Ka Thonying, oh. Eh, video ko lang po itong uh, sit up namin sa Baliwag. At uh, ready turnover na po ito sa may ari. Ayan po. Yan kung makikita nyo, yan. Ito ay V I P po yan, oh. V I P. V I P room. At ito naman po ay local, local room. Ayan po. Yan. Ganyan po sila ka kasipag magtayo ng business computer shop. Ayan po mga Ka Thonying. Oh. Ayan. Ready ano na po ito talaga. Uh, turnover sa may-ari. At uh, ayan po. Kung gusto niyo po magkaroon ng ganito, mga Ka Thonying dyan, P M lang yun si Ka Thonying sa kanyang page, Facebook page, Anthony Cuales. Yan. Ayan na pa po ng local. Ang ganda ng kanilang mga upuan. At ayan yung mga taga-mute ng magandang mga games. Entrance, aircon, C C T V, kumpleto lahat. May ref. At ito po ang kanilang uh, cashier. Andyan po yung nakakabit ang wifi modem. Yan po ang labasan. Yan po mga Ka Thonying, oh. Makikita po niya ninyo po dito sa, ay, ano ba ito? Tagpuan niyo po ito sa Baliwag, Bulacan. Ayan po yung pangalan ng kanilang ano. Ayan, Kadiliman Sport Coffee, mga Ka Thonying. At dito lang po yung aking video at uh, kami po ay babiyahe na po ng Palabang. Maraming salamat po sa makapanood niyan ng video na ito. Happy Sunday po sa lahat mga Ka Thonying. Bye-bye. Mahal po tayo ng Panginoon.